Naging produktibo ang biyahe ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Amerika para sa kauna-unahang Trilateral Summit kasama ang Japan at Estados Unidos. Ang mga magagandang balita sa biyahe ng Pangulo, ihahatid sa atin live ni Alan Francisco. Alan?
Dominic, nasa likuran ko ang White House, ang tahanan ng lider ng Estados Unidos. Ang White House ang nakasaksi sa mga napagkasunduan ng Japan, Amerika at Pilipinas sa katatapos lang na Trilateral Summit.
I am very confident that the trilateral agreement will be a very big benefit to the Philippines.
Ganyan kakumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na makikinabang ang mga Pilipino sa bunga ng Trilateral Summit kung saan nakasama niya sina U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida. Sa Kapihan with Media, sinabi ni Pangulong Marcos na maaari nang masaksihan sa mga susunod na taon o ngayong taon ng mga Pilipino ang benepisyo ng mga napagkasunduan.
And uh, we, we, I think in the years to come, we will begin to see the wisdom of it. Uh, we'll start to see even uh, actually not, not even years, by the, uh, by the, in this, within the year, we will start to begin to see the wisdom of having that trilateral agreement and why it is a good thing to enter into.
Kumpiyansa rin ng Pangulo na makakamit ng bansa ang one hundred billion U S dollar na investment sa loob ng lima hanggang sampung taon na mula sa Estados Unidos at Japan. Sa katunayan, sabi ng Pangulo, tukoy na nila ang mga area at sektor na maaaring paglagakan ng mga negosyante ng kanilang puhunan.
It shows that uh, this is not uh, a promise or it is not just uh, uh, an idea. Uh, it is something that we intend to do because it, it has been put into the agreement. So I am very confident that, uh, uh, that will that this will all materialize and uh, mararamdaman natin sa Pilipinas lahat ito.
Nilinaw ng Pangulo na dahil sa summit, nagkakaisa ang posisyon ng U S A at Japan na magtulungan sa pagpapaunlad ng ekonomiya. Gayunman,
Uh, Siyempre, as I said, kasama yung security and defense dyan dahil uh, walang mangyayari sa ekonomiya, walang mangyayari sa mga plano natin kung magkagulo. So, uh, siyempre, nais natin na, na huwag masyadong magkagulo.
sinabi yan ng Pangulo kasunod ng ilang mga business meeting sa Washington tulad ng Philippines-U S Business Forum at U S ASEAN Business Council at iba pa.
I bring home the commitment from our three countries to sustain the momentum of this increasingly close partnership in the years to come.
All for the benefit of our people and for the security of our region.
Una na ring nakausap ni Pangulong Marcos ang ilang opisyal ng Google Company sa Estados Unidos.
We had a very good meeting with uh, His Excellency the President, um, really around his vision of uh, the digital transformation that is underway in uh, the Philippines, uh, and how Google is playing a role in that and can continue to play a role in that. Every day, there are millions of Filipinos who utilize Google products, whether you're talking about search or YouTube or uh, Android, in ways that are helping their lives. And we talked about the contributions they are making. But we're also talking about some interesting additional steps that Google is taking and will take that we think could continue to help grow the benefits to uh, the, the people of the Philippines.
Dominic, bago nga magbalik dyan sa Maynila si Pangulong Marcos, no, ay nagkaroon muna siya ng ilang pagpupulong dito, partikular nga yung mga business community rito para mahikayat yung mga negosyante na mamuhunan sa Pilipinas na magpapaunlad sa ating bansa. At iyan nga ay isa sa mga naging layunin ng katatapos lang na summit. So uh, technically, Dominic, ang dating dyan ni Pangulong Marcos sa Pilipinas ay sa April fourteen. Live mula rito sa Washington D C, kasama si R J Guevara. Dominic.
Alan, kamusta naman ang naging reception ng Filipino community sa pagbisita ni Pangulong Marcos dyan sa Amerika?
Oo. Dominic, yung uh, typical na Filipino community event na madalas at palaging ginagawa ni Pangulong Marcos tuwing nagkakaroon ng pagbisita sa mga abroad ay hindi rito nangyari. Dahil kung maalala ay uh, una nang nagkaroon ng Filipino community event ang Pangulo sa mga unang pagbisita niya rito sa Estados Unidos. Pero ngayon ay hindi nagkaroon. However, Dominic, total nabanggit mo yung reaksyon ng ating mga kababayan dito. Halimbawa, yung hotel na aming tinutuluyan dito sa Washington, no, ay uh, nung nalaman na kami ay galing sa Philippine media, no, nagtanong kung anong dahilan at nang nasabi nga namin na magko-cover sa mga activities ni Pangulong Marcos, ang tanong nila, andyan pa ba si Pangulong Marcos? Gusto nilang makita, Dominic. So kahit na hindi nagkaroon ng Filipino community event dito sa Washington sa pagkakataong ito, sabik at excited nga no, yung mga kababayan nating nakausap kong Pilipino na makita man lang si Pangulong Marcos. Dominic.
Alan, kamusta ang temperature dyan sa Amerika? Ah, kami, init na init dito sa Pilipinas, at kamusta yung karanasan mo sa pagtutok sa historic event na ito ng Pangulo?
Oo. Dominic, sa unang tanong mo yung temperature, no, nasa ten degrees Celsius. Actually, minsan nagna nine yan or nag eight. So, dyan naglalaro. Simula nagstay ako rito, no, hanggang sa mamaya kasi pabalik na kami sa New York at uh, pabalik na rin sa, sa ating bansa, no. So, uh, isa nga yan, Dominic, sa mga challenges, no, yung, yung weather. Bukod pa, of course, yung uh, oras dahil twelve hours yung pagitan ng uh, Maynila at dito sa Washington. So, uh, yung uh, experience ko naman, no, sa pag-cover dito, first time ko sa Washington, though nakarating na ako rito, no, sa, sa U S noong twenty twenty-two, nung uh, sinundan din natin si Pangulong Marcos nang dumalo siya sa United Nations General Assembly sa New York naman yon nangyari, at meron din siya mga naging aktibidad sa San Francisco. At uh, if I'm not mistaken, no, last year lang rin yon. So uh, kakaiba yung experience dito dahil bukod sa first time ko sa Washington ay uh, kumbaga yung mga naging activities ni Pangulong Marcos na sinundan ng Philippine media ay uh, may kinalaman sa pagre-review ng mga unang mga napagkasunduan ni Pangulong Marcos, ang kanyang gabinete, no, sa mga opisyal din ng Estados Unidos. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco.